Hindi kaila sa inyo ang maraming hamon na kinakaharap ng ating kapulisan. Mayroong mga kasapi nito ang naligaw ng landas at nakakalimot sa sinumpaang tungkulin. Gayunpaman, buo ang aking pananalig sa galing, dedikasyon at kakayahan ng ating pambansang kapulisan na linisin, pagtibayin at patatagin ang propesyonalismo sa hanay nito.
Buo ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Philippine National Police o PNP na kaya nitong linisin ang mga tiwali na nasa hanay ng mga pulis. Ito ang binigyan diin ng Pangulo sa commencement exercises ng Philippine National Police Academy o PNPA Sinag Lawin Class ng 2025 sa Camp General Mariano Castañeda sa Silang, Cavite kanina. Umapela naman si Pangulong Marcos sa PNP graduates na gawin ang kanilang tungkulin sa bayan kahit dumating ang panahong susubukin ang kanilang prinsipyo.
There will be times when ideals and reality will seem to pull you in different directions. There will be moments that will test your principles and your convictions. But whenever those days come and doubts creep in, remember who you are and why you chose this path.
Nangako naman ang class valedictorian na si Cadet Lieutenant Mark Joseph Vito na tutuparin niya ang kanilang tungkulin sa bayan.
Tayo ang sinag na magbibigay liwanag patungo sa kapayapaan. At tayo ang lawin na magtataguyod ng hustisya ng may tapang.
Si Vito na taga Oriental Mindoro ang nanguna sa Sinag Lawin class at nakatanggap ng Presidential Kampilan. Ang rank 2 naman ay nakuha ng taga Leyte na si Cadet Lieutenant Christina Asidre na tumanggap ng Vice Presidential Kampilan. Pumangatlo naman at nakatanggap ng Secretary of the Department of the Interior and Local Government o DILG Kampilan ay ang taga Negros Occidental na si Cadet Lieutenant J. Chiver Rocaberte. Mula sa 25,811 PNPA applicants, 206 ang nagsipagtapos ngayong taon. Apela pa ng Pangulo sa mga bagong pulis, tulungan ang mamamayan sa gitna ng kinakaharap ng mga hamon sa buhay.
Our country and our people continue to face trials and hardships, but as law officers, you are here to help overcome those challenges through service, honor, and justice.
Sa huli, may iniwang mensahe si PBBM sa Sinag Lawin Class of 2025.
Sa mundo natin ngayon, madalas pinagtatalunan ang katotohanan at madaling maligaw ang katapatan. Hinihiling ko sa inyo, piliin ang marangal kahit walang parangal at ang panindigan na tama kahit walang nakakakita.
Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.